Maine Mendoza napuno na sa paghihiwalay kay Arjo dahil apektado na si Alden Richards. Kalat na kalat na nga ngayon ang umano'y pagdedemanda ni Maine Mendoza kay Arjo Atayde at ang paghihiwalay nito dahil natagpuan na mayroon palang anak at relasyon si Arjo Atayde at Sue Ramirez. Usap-usapan ngayon ito, lalong-lalo na sa media, ngunit wala namang katiyakan na inilalabas na resibo na ganun nga ang nangyari kay Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ngunit ang malinaw dito, damay-damay na kahit si Alden Richards. Bagamat ang issue ay patungkol kay Maine Mendoza at Arjo Atayde at sa ginawa nitong pagdedemanda. Bakit nga ba pati si Alden Richards ay nadadamay dito na wala namang kinalaman at bigla na lamang idiniin pati si Kathryn Bernardo na meron daw relasyon si Alden Richards, meron ding anak at nagpakasal din. Di bagat napaka-convenient ng balitang ito. Isang paninira kay Maine Mendoza at isang paninira din kay Alden Richards. Talagang makikita mo dito lang kung gaano na sila kadesperado para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon kay Shamera Jamais, bakit magsasampa? Eh hindi naman sila mag-asawa. Si Alden at Maine ang mag-asawa at masaya sila ngayon. Yan nga ang patibong na ipinakakalat ngayon ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kapag kumagat ang buong AlDub Nation ay sasabihin magkakaroon na ng katibayan na mag-asawa nga si Maine Mendoza at Arjo Atayde na talagang matagal nang idinideny ng buong True-Blooded AlDub Nation. Bakit nga naman magsasampa si Maine Mendoza ng kaso kay Arjo Atayde kung hindi naman sila magkarelasyon ngunit magkaibigan lamang? At tila nadadamay pa si Alden Richards at Kathryn Bernardo sa mga balitang ito na wala namang kinalaman. Dati kasi ay nangyari na rin ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Marami na rin kasing ikinabit na mga lalaki at babae na iniuugnay kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit sa bandang huli ay hindi rin ito nagtagumpay. Kaya ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Matatandaan dito na isang example ay ang kay Sanya Lopez.
Napapabalita ba dito na si Alden Richards daw ay nanliligaw na kay Sanya Lopez, meron ng relasyon at naikasal na. Ngunit pagdating ng panahon ay si mismong si Sanya Lopez ang nagkumpirma dito na hindi raw siya niligawan ni Alden Richards kahit kailan paman. Diyan mo talaga malalaman na paninira lamang ang ibinabato kay Alden Richards noon paman at wala na itong credibility dahil alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay target na talaga ng mga basher sa simula pa lamang. At isa pa, nangyari na rin ito kay Maine Mendoza ng marami ng beses. Kung matatandaan nyo ay pilit ng mga bashers na inuugnay si Maine Mendoza kila Jake, Derek at Sef Cadayona. Yan ang mga lalaki na inuugnay kay Maine Mendoza sa simula pa lamang ng kanyang karir. Ngunit pagdating ng panahon ay wala ring nagawa itong mga to, kundi sakyan ang kasikatan ni Maine Mendoza. Talagang dyan pa lang ay makikita mo na kung anong move ang ginagawa ng mga network, mga management nila para lamang sirain at gamitin ang pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards at ng ALDUB. Pahayag naman ni Nelly Olan, kaming mga seniors nagtataka dito sa mga balita. Bakit laging ikinakabit si Atay kay Maine? Kung ano-ano ang mga fake news ang inilalabas. Ang tunay na mag-asawa ay sila Alden at Maine at sa ngayon ay mga anak sila. Gaya nga ng nasabi, bakit nga kasi tuloy-tuloy ang pag-uugnay kay Maine Mendoza at Arjo Atayde at ganun din si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kung matatandaan nyo, talagang way na ito ng pagpapasikat sa mga showbiz artists. Hindi lang ito nangyayari ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit nangyari na rin ito dati pa sa mga ibang artista, katulad nila Marian Rivera at Dingdong Dantes, Daniel Padilla at Kathryn Bernardo at sa iba pang mga sikat na mga celebrity. Kung matatandaan nyo kay Dingdong Dantes at Marian Rivera ay maraming ipinupukol kay Dingdong Dantes na tila nagkaanak daw sa ibang babae at hihiwalayan daw ni Marian Rivera. Kung mapapansin nyo ay ganyan-ganyan din ang ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards na pilit iniugnay kahit wala namang katotohanan. Ganun din ang nangyari kay Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Isa naman ito ang issue ng pagkakalulo. Katulad ng mga napakarami daw na babae ni Daniel Padilla Talagang parehas na parehas din sa paninira na ginagawa kay Alden Richards. Si Alden Richards din ay napakaraming babae katulad nila Sanya Lopez, Jasmine Curtis, at iba pa na mga may gusto sa kanya. Ngunit ano ang sinasabi ni Alden Richards? Siya ay faithful kay Maine Mendoza at kahit kailanman ay hindi niya ito iiwan. Diyan mo malalaman na talagang marami lang ang nangbabash sa kanila at maraming sumisira sa kanilang relasyon. Kaya dapat ay wag mang niniwala sa mga fake news na ipinakakalat ng mga bashers nila dahil sa bandang huli ay alam naman natin ang kalalabasan nito, katulad din ng dati. Ayon naman kay Lotus Key, kaibigan lang ni Alden yan si Kathryn. Nasaksihan kaya ni Alden kung paano magmahalan si Kathryn at Daniel noon. Dumalaw si Daniel sa shooting ng HLG sa Hong Kong. May delikadesa naman si Alden. Yan nga ang tama dahil alam ni Alden kung ano lang sa kanya si Kathryn Bernardo. Kung matatandaan nyo, ay talagang nagpaalam pa siya kay Daniel Padilla. Dahil nga naman, isang kaibigan lang ang kanyang turing kay Kathryn Bernardo at isang kapatid. Kaya wag dapat paghinalaan ang relasyon ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dahil noon pa man ay alam na natin kung ano lang ang talagang pwede sa kanilang relasyon at ito ay pagkakaibigan lamang at wala nang iba.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!